Samahan nyo nga po pala kami ulit pumunta ng Nueva Ecija dahil bumili nga po ng motor yung kapatid ko na si Joy ay ihatid po namin yung motor niya. Kasama ko nga po pala ngayon yung kapatid ko na si Christian. Siya po yung magdadrive ng motor na Click 125 na ihahatid namin papuntang Nueva Ecija. So sana po samahan nyo kami hanggang matapos yung video dahil pupunta po ulit kami ng Malico at makikita nyo kung ano yung sitwasyon doon. Sobrang lamig po. Let's go! So nagsimula nga pala kami dito guys sa Dipaculao, Aurora, dito sa may gasolinahan. So dito kami magka-take off. 5:40 na nga pala guys nung nakaalis kami dun sa may gasolinahan na yon sa may Dipaculao. Yan lang minuto lang guys, nandito na tayo sa may Maria Aurora. Masarap talaga magbiyahe ng ganitong oras guys kasi bukod sa malamig ang panahon, talagang wala pang araw, tsaka walang mga ganong mga kasalubong tsaka mga kasabayan sa daan pag ganitong oras. At syempre pag walang masyadong mga tao tsaka mga kasalubong at kasabayan sa daan ay syempre iwas aksidente pag gano'n, di ba? So dito na tayo sa may unang ahonan bago lumabas ng Maria Aurora. At ang isa pa kasi na maganda rito sa amin pag dito kayo pupunta, bukod sa maganda yung mga tanawin tsaka mga beach spot, maganda rin guys yung daan talaga. Hindi katulad sa mga ibang lugar na sobrang papangit ang daan, gano'n. Hindi naman sa paninira sa ibang lugar, pero pag nagpunta kayo dito sa amin, makikita nyo na talagang ibang-iba yung daan kasi wala naman mga dumadaan na malalaking truck. Hindi katulad sa mga ibang lugar na may mga dumadaan na trailer truck, talagang sobrang bibigat. Dito wala, alas mga nagkakarga na ng buko. Meron mga ilan mga semento, ganun, na nagkakarga, mga trailer din naman, pero hindi siya ganun kapalagi na nagkakarga na halos araw-araw may dumadaan na ganun. Dito hindi. Kaya napapanatili na maganda yung daan. At ayun na nga guys, may nakasabayan kaming van dito na mabilis na gustong gusto na unahan ng kapatid ko. <laughs> Kaya lang wala siyang pagkakataon na maunahan kasi nga yung power ng Click ay hindi naman talaga ganun kalakas kumpara mo sa Sniper na isang bawas mo lang ay talagang hahataw na siya kaagad ng mabilis. Kung sa 125 lang na CC na ganyan sa Click ay hindi siya ganun ka-power. Pero okay lang kasi hindi naman kami nakikipaghabulan, tsaka chill ride lang naman talaga yung biyahe namin. At yun nga mga kadukso, kapag dumadaan kami rito sa may Pantabangan, nakaugalian ko na na bumili ng pasalubong na buko roll or yung ube roll. Ito, masarap kasi yung benta nila rito, 130 pesos lang ay meron ka ng 12 pieces. Kung hindi ako nagkakamali, 12 pieces yata yun na buko roll or ube roll. Isipin nyo 130 lang. Napakasarap ng mga binibenta nila rito, kaya lagi kami bumibili pag dumadaan kami rito. Pasalubong na rin sa talaga sa mga kamag-anak na pwede mong pagbigyan para matuwa sila kapag bumibiyahe ka at papasyal ka sa kanila syempre, di ba?
Shoutout nga pala dito kay ate na napakabait mag-assist. So pagkatapos nga namin bumili tsaka nagkape na rin kami dyan ay dumiretso na kaagad kami ni Christian dahil medyo tatanghaliin na kami kung magtatagal pa kami. So yun, maganda naman yung panahon. Buti na lang at nung dumaan na kami dito ay tapos na yung ulan, di ba? Parang tsamba lang na ganun yung nangyari kasi basang-basa yung kalsada. Maraming mga nakakapote na nakakasalubong kami ng mga nakasingle din. Pero yung pagdaan namin ay talagang walang-wala ng daan. Ayun nga, tignan nyo, naiiwan ako sa click sa kapatid ko kasi parang nagmamadali siya. Masarap naman kasi talagang i-drive ng matic na transmission ng motor. Talagang silyador ka lang ng silyador, tapos hahatak ka siya, hindi katulad ng manual na kailangan mo pang kambyuhan na yun ba, parang napaka-effortless talaga pag matic yung daladala mo tapos ang gaan-gaan. Ayan, so dito na nga pala kami sa may gawing Pantabangan. Yun ay sinasabi ko sa kapatid ko na gusto niya kasing wasingan tong motor eh, bago namin ibiyahe. So sabi ko sa kanya, pag babiyahe ka ay huwag ka na magwashing ng motor kasi tignan nyo yung nangyari. May ginagawang tulay dito sa may gawing Pantabangan tapos sobrang napakaputik talaga. Dahil umulan tapos maputik yung kalsada, malupa, ayun yung nangyari. Kaya kung nagwashing siya, di ba? So lesson learned lang din sa mga nanonood, ano. Kapag babiyahe tayo, lalo na kung malayo, ay huwag na tayo magwashing kasi yun, madudumihan lang din. Hindi natin alam yung kalagayan ng kalsada na dadaanan natin. Yan, so nakarating na rin kami rito guys sa may San Jose City, dito sa Nueva Ecija. So andito yung kapatid ko. Medyo gagawin lang tayo ng konti sa may liblib na lugar tapos andun na. Saan? At yun na nga, sa dami ng pasikot-sikot sa papunta ron sa may pinagbo-boardingan ng kapatid ko ay nakalimutan pa nitong si Christian naman yung papunta ron sa may boarding niya. Marami kasing mga iski-iskinita rito guys. Kaya nalimutan niya rin dahil ilang beses pa lang siya nagpunta rito. At dahil hindi na nga matuntun ng kapatid ko yung pinagdaanan nila dati, ay nagtanong na kami para talagang hindi kami maligaw. Ayan, shoutout kay kuya. Ayan, at mahirap nga talagang magtanong pag hindi mo alam yung apelyido ng itatanong mo. <laughs> Marami kasing gano'n na pangalan, di ba? So, dito pa pala sa may gawing taas, pinakaliblib na lugar. Na-surprise pa nga ako sa may daan kasi yung kapatid ko nagagamit ng motor ay hindi pa talaga siya marunong magmotor na husto. So akala ko yung daan na sinasabi nila na medyo may ahon ay hindi ganito kaahon, tapos hindi ganito ka pangit. Kasi tignan nyo naman guys, yung <laughs> daan talagang matindi pala. Ahonan, tapos may mga natibag-tibag na daan, tapos yung iba may mga lubak-lubak. Ang mahirap pa rito, masikip yung daan, mamaya may kasalubong ka. Tapos yung daan naglulumot eh, parang madulas. <laughs> Kaya talagang Kailangan pag-aralan nyo muna yung motor bago siya magmotor na mag-isa rito. Hay, sa wakas narating na rin namin yung sityo na pinagboboardingan ng kapatid ko. Isang barangay lang naman to, magmula ron sa may baba. Pinakang sityo lang to guys, yung sa may taas. Kaso lang, sobrang layo talaga pala, sobrang lawak. At saka parang isang barangay na rin tong sityo na to eh. So yun, narating din namin. At salamat kay Lord dahil ligtas kami nakarating dito sa Nueva Ecija. Hindi kami nadisgrasya at wala kaming galos. So yun, magpapahinga lang kami ng konti at pupunta tayo sa Malico mamaya-maya. Nakangiti nga yung kapatid ko kasi sa wakas magkakaroon na siya ng motor. At yun na nga mga kadukso, dito na kami sa may Barangay Dalton. So pag nadaan kayo rito sa may lugar na to ay talagang napakaraming sasakyan ng mga trailer, bus, dahil ito yung daan papuntang Isabela at sa mga panorte na mga dumadaan dito sa mga hindi expressway. So medyo matindi ang mga daan dito, talagang pasigsag din, tapos sobrang dami mga truck kaya ingat-ingat din dahil talagang napaka-risky talaga ng daanan na to. Marami na didisgrasya, mga nalalaglag na truck, mga naiipit ng mga motorista rito, kaya talagang dahan-dahan lang. Tapos kailangan mo rin syempre sumingit-singit paminsan-minsan dahil kapag hindi mo gagawin yon ay matatagalan ka talaga sa biyahe. Andito na nga pala kami guys sa may arko ng Nueva Ecija at pag kumabila ka dyan sa may arko na yan ay ito na yung Nueva Vizcaya.
<laughs> Mabilis yun ah.
Ayan na nga, kung makikita nyo talagang napakababagal talaga ng mga truck kasi sobrang bibigat ng mga dala nila, tapos nagkakabuhol-buhol kasi nagkakasunod-sunod na dahil ahonan yung daan. So kung talagang hindi ka sisingit, talagang tatanghaliin ka, or hapunin ka, or gagabihin ka pa dito sa daan na to. So pag nakakita ka talaga ng safe na pagkakataon para kumarera ay birahin mo na.
<laughs> May gumuho pa rito. Ano ba yarn?
Eto nga lang din guys yung medyo risky dito sa may daanan papuntang Malico kasi mabundok to tsaka medyo masikip lang yung daan. Laging gumuguho yung mga bundok dito. Pero may mga nakantabay naman dyan ng mga DPWH tsaka may mga heavy equipment para tanggalin kaagad yung mga nalalaglag na mga lupa tsaka mga bato na yan. So nung papunta nga kami, nadaanan namin yan, tapos nung pauwi kami ay nadaanan na naman ulit namin kasi gumuguho talaga yung bundok. Kaya pag dadaan kayo rito at pupunta kayo ng Malico ay talagang i-observe nyo na lang yung panahon tsaka yung mga daan. Or patingin-tingin kayo sa may gawing may bundok para iwas aksidente na lang din. Then ayun, bago nga kami makarating ng Malico ay may matadaanan kasi guys na isang barangay, ito yung Imugan, bago yung Malico. So merong viewpoint sila rito na ginawa nila ng overlooking na spot na ganyan, no? Kaya napakaganda rin magpicture tsaka malamig din yung panahon dito para talaga nasa Baguio ka na rin bago ka makarating ng Malico. Ayan, so nagpicture-picture muna kami dito bago kami dumiretso ron. Ayan.
Ito, baka hanginin yung motor. Yung. Then, pagkatapos nga namin magpicture ay dumiretso na rin kami kaagad. Kung makikita nyo nga guys, ay talagang basang-basa rin yung daan dito dahil katatapos lang din ng ulan. Tapos yung mga bundok, halatang halata na may pagpupunta ka nga ng Malico ay asahan mo na talaga ang mga liko-likong daan, kaya nga tinawag na Malico ang daan na to. <laughs> Then ayun nga guys, habang umaakyat kami ay talagang palamig ng palamig yung panahon hanggang sa ito na ang bumungad sa amin. Habang tumatagal nga ay pakapal ng pakapal yung fog dito sa may kalsada.
Ang fog eh. Walang makikita rito ngayon, puro fog. Oh. <laughs>
Pagdating nga namin dito sa may boundary ng Nueva Vizcaya at Pangasinan ay talagang walang mga tao sa may kalsada kasi sobrang lamig. May nakasalubong nga kami dalawang tao, talagang balot na balot sila <laughs> dahil sobrang lamig. Gutom na gutom na nga pala kami guys nung oras na yan kasi anong oras na hindi pa kami kumakain. So naghanap muna kami ng kainan at kumain muna kami dyan sa may tabi. So ayun, kumain kami dito guys sa may tabi lang ng daan. Ang maganda nga rito sa may kinainan namin, mura yung pagkain tsaka napakarami nilang servings. Yung isang ulam ay pwede nang ulamin ng dalawang tao tsaka marami silang kain tsaka masarap yung sabaw. Isa pa, friendly yung may-ari tsaka mga nagsiserve ng pagkain.
Grabe na. Ang fog. Punta tayo saglit dito tapos i-kon. Balik na rin tayo. Hala.
Grabe.
<laughs> Grabe. May pisonet pa dito. Ay, dito na pala yun, oh. Ay, iba. Hala, <laughs> grabe. Kapag <laughs> 3:27 pa nga lang eh, oh. Ayun, dito yung viewpoint na may ano, may signage. Grabe, ang lamig talaga. Yung mata ko para ng one. Kaputik. La. <laughs> Sauce. <laughs> Grabe ano. Dito maganda sana magtambay dito kung hindi mapag eh. Wala yung hangin. Ito yung viewpoint.
Grabe.
Walang makita.
Oo, dito tayo nakabundok.
Kaya nga.
<coughs> Ganyan katindi. <coughs> Whew, whew. Kalamig. Tignan nyo naman po.
So ayun nga mga kadukso, nagpicture-picture lang kami saglit dito tapos umuwi na rin kami. So sana enjoy nyo guys yung video natin. Ride safe na lang tayo palagi. So ingat-ingat na lang at ang lagi nating isipin ay ang tunay na finish line ay sa mga bahay natin at sa mga pamilya natin. So yun lang po, God bless. Like, share, and subscribe nga po sa mga hindi pa nag-subscribe sa ating channel. Yun lang po, maraming salamat. Bye-bye.